Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, June eighteen, twenty twenty-five. At bago po kayo tumaya, meron lamang po tayong tips na pwede nyo pong gawin. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga palad mga kajansky bago po kayo tumaya, o ito rin po ay mainam sa anumang uri ng sugal na inyo pong sasalihan. Itong money oil, malakas po itong mag-attract ng swerte, lalo po sa usaping uh, sugal na inyo pong sasalihan. So ito pong money oil ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong bibisa. Sa mga gusto pong umorder ay mag-P M lamang kayo sa akin. At kung meron naman po kayong mga favorite lucky number na lagi nyo pong tinatayaan, so pwede nyo pong uh, i-mix, i-combine itong mga numerong ito. Okay, base sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo. Gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, siswertihin ka pag hinarap mo ang mga pagsubok sa buhay mo. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay old rose. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, nineteen, twenty-six, thirty-eight at forty-two. Para sa mga taong Taurus, nakabukas ang pintuan ng iyong pag-asenso, kaya't humakbang ka papasok. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fifteen, sixteen, twenty-four, twenty-eight at thirty-three. Para sa mga taong Gemini, lalapit sa iyo ang swerte mo kapag ikaw ay masaya, at lalayo naman sa iyo ang mga swerte kapag nakita kang matamlay at malungkot. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, fourteen, eighteen, twenty, twenty-seven at thirty-two. Para sa mga taong Cancer, bakit ka nagkukulong? Makipagsapalaran ka. Sa pakikipagsapalaran, liligaya at matutuwa kang muli. Huwag mong ikulong ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, nineteen, twenty-five, thirty-four at forty-two. Para sa mga taong Leo, dito sa mundo, walang natatapos. Sa katunayan, ang sinasabi nilang tapos na ay may karugtong papala. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, five, thirteen, seventeen, twenty-eight, thirty-one at thirty-six. Para sa mga taong Virgo, malapit lang sa iyo ang swerte mo, kaya't maglinis ka ng bahay at bakuran upang mabilis na pumasok sa iyo ang magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay metallic blue. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fifteen, twenty-two, thirty-three, thirty-seven at forty-two.
Para sa mga taong Libra, ihip ng hangin ang kamot sa iyong lungkot at masayang musika naman ang pampabuhay ng mga swerte mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, four, ten, thirteen, twenty-nine, thirty-two at forty-four. Para sa mga taong Scorpio, sumunod ka sa payo na iwasan ang pagkaing nakakasira sa kalusugan. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eighteen, twenty-one, twenty-six, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Sagittarius, saan ka man mapunta, di ka na mawawalan ng mga oportunidad. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fifteen, seventeen, twenty-eight, thirty-three at thirty-eight. Para sa mga taong Capricorn, sumisilip sa iyo ang magandang kapalaran, kaya't isabuhay mo ang pagkakaroon ng positibong pananaw. Nang sa gayon ay dapuan ka ng mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay gold. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, sixteen, twenty-five, thirty-one, thirty-five at forty. Para sa mga taong Aquarius, magsuot ka ng mga palawit sa katawan. Maniwala ka man o hindi, ito ang iyong pampaswerte sa araw na ito. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fourteen, twenty-two, thirty, thirty-nine at forty-one. Para sa mga taong Pisces, ipanatag mo ang kalooban mo. Ang mga nararanasan mo ngayon ay isa lamang pagsasaayos ng kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mamaswerteng numero, one, thirteen, twenty, twenty-six, thirty-three at forty-three.